Hi, good morning! At magmuna tayo sa ating ads on Reels. So, ganito siya ang gagawin, guys. Ayan. So, i-click lang natin yan ang ating ad on Reels. Ipakita ko sa inyo kung paano natin siya gagawin. Madali lang pala siya gawin, guys, sa ads on Reels gaya sa in stream ads na yung sa first time natin gawin. So, tingnan niyo lang siya kung paano ko ginagawa.
Hi guys, so andito na tayo sa ating professional dashboard. Hanapin natin ang ads on Reels. Tapos click setup. Tapos niyan, get started. So, pagkatapos nyo maklik ang niyan, yung get started, dadalhin tayo dyan, guys. So, ayan, i-click lang natin yan ang ating circle yan, nakagilid, di nasa gilid. Tapos, click next. After that, tapos na-click lang natin ang next, tapos click ang done. So, ayan na siya, guys. Ayan na, na-set up na natin. At back na naman tayo sa ating professional dashboard. Hanapin natin kung na okay na ba. So, ayan, nandyan na siya, guys. And thank you so much and God bless.